Good morning po mga kalaki, July thirteen na po at syempre po ngayong alas otso ng umaga, eto na po ang request po ng ating mga lucky followers, three digit po na bagong sumada po sa galing sa libro po ni Lola Carmen. Eto na po ang masuswerteng tips mga kalaki, umpisa natin sa India, zero one six, New Zealand nine nine three, Australia five two four, Mexico seven three eight, Philippines two one six, Thailand one one five, Taiwan three nine zero, Malaysia two four seven, ano to? Canada three one six, Greece five five eight, Israel three one four, Las Vegas seven two two, Saudi eight nine eight, Japan four four three, Italy two one zero, Germany one five three, Korea two two five, Texas seven six eight, China nine two nine, Singapore three eight zero at Hong Kong seven six six. Ayan po mga kalaki ang mga three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble, lagi ko pong sinasabi ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At sa mga nagtatanong po kung ilang araw po inaalagaan ng lucky numbers namin, three days po mga kalaki. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account dyan na ginagaya po ang mukha ko, kinukuha ang picture ko, baka mali po kayo ng nasasalihan. Hindi po ako yan. Subukan yung tawagan, hindi po sila sasagot dahil hindi po ako yon. Good luck po mga kalaki, mananalo tayo, claim it.